Hindi na nakapalag pa sa mga otoridad ang dalawang lalaking ito matapos silang masukol ng pinagsanib na puwersa ng PNP at PDEA sa Barangay La Torre South, Bayombong, Nueva Vizcaya. Isinagawa ang operasyon pasado alas 5 ng hapon ng Huwebes, August 14. Arestado dito ang isang 36 anyos na transman na mula sa Barangay Bascaran, Solano, Nueva Vizcaya at ang kanyang kasama na isang negosyante mula San Juan, Metro Manila. Dito ibinenta nila sa ahente na nagpanggap na buyer ang 50 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Sa kalagitnaan ng transaksyon ay sinabi di umano ng mga suspek sa buyer na mayroong libreng ecstasy ang mga bibili sa kanila. Hinala ng mga pulis, posibleng sinusubukan ng dalawa kung papatok ang party drugs sa Nueva Vizcaya kaya nila ito ipinamimigay. Nang kapkapan, nakuha pa sa dalawa ang 50 gramo ng shabu na nagkakahalaga din ng 340,000 pesos. Maliban sa shabu, nakuha din sa kanila ang dalawang pakete na naglalaman ng hinihinalang cocaine na nagkakahalaga ng 5,300 pesos at dalawang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang ecstasy na nagkakahalaga ng 3,400 pesos. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng Bayombong Police Station ang dalawa kung saan sila ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Cesar Galasi, RNG News.